Simulan natin ang pagbabalita sa doktor na nangmolestya umano ng lalaking pasyente sa isang ospital sa Makati. Nasampahan na ng kaso ng NBI ang suspect. Plano rin siyang tanggalan ng lisensya. Magbabalita si Marlene Alcaide.
Makikita sa CCTV footage na ito ang pagpasok ng isang doktor at isang lalaking pasyente sa kwarto ng isang ospital sa Makati. Maya-maya, bigla na lang nagtatakbo palabas ng kwarto ang pasyente habang pasimpleng sumunod sa kanya ang doktor. Nakita pa ang doktor na sinasara ang kanyang zipper habang hinahabol ang pasyente. Dumiretso ang pasyente sa isa sa mga staff ng ospital para magsumbong. Minolestya raw kasi siya ng doktor. Sa salaysay ng pasyente, ginising raw siya ng doktor para raw i-ultrasound bago ang kanyang nakaschedule na operasyon. Nagtataka pa nga raw siya kung bakit hindi siya inassist ng doktor at sa exit stairs pa sila dumaan. Nang makapasok raw sa kwarto, agad siyang pinahiga at mismo ang doktor pa raw ang naghubad ng kanyang pantalon at brief. Sumunod lang daw siya sa sinasabi ng doktor pero pakiramdam niya ay ibang klaseng eksaminasyon na ang ginagawa sa kanya. Dito na siya pumalag at kahit na masakit ang kanyang tiyan ay pilit na tumakbo palayo. Sakto namang hinahanap na pala siya ng mga nurse para sa kanyang operasyon ng alas 5 na madaling araw. Natuloy ang operasyon pero ibang doktor na raw ang nag-asikaso. Hindi naman pinalampas ng pamilya ng biktima ang pangyayari kaya't inireklamo nila ito sa NBI.
Eh, yung bata naman eh, masakit na <laughs> masakit yung tiyan, di ba? Hindi ka naman mag-iisip na gagawin pa yon ng isang naturingang responsableng manggagamot, di ba, o doktor.
Hindi naman daw sumipot ang doktor nang ipasubpoena ito ng NBI, kaya sinampahan na nila ito ng reklamo acts of lasciviousness. Pati ang pagpapatanggal ng lisensya ng doktor, pinag-aaralan na rin ng ahensya.
We're also thinking of filing an administrative case before the Professional Regulation Commission for the revocation of license ng doktor.
Sa ngayon, nagbitiw na sa ospital ang nasabing doktor. Para sa 1PH, Marlene Alcaide, News 5.